Guys, kain tayo. Kadate ko si Maria.
Dala-dala ko na ako. Kasi hindi dapat, oo, kasi dapat pupunta na ako.
McDonald's lang kami. Libre.
Hindi. Wala siyang katulad, wala pang wala talaga. Ano lang talaga?
Parehas lang to, no? Parehas lang.
Ba't ayaw mo mag-ano?
Nasasawa na ako sa ketchup. Sa bahay, puro ketchup. Pasta nila, tomato. Wala nang ginawa kundi tomato. Kain guys. Lamig tayo. Dito sa abroad namin, kinainan mo, liligpit mo. Pag ikaw ay nasa food court. Ano, hindi na ako makalabas.
No, talaga to. Ay.
Yan. Hindi umalis eh. Pag hindi mo niligpit, ang tawag, may multa na. Bango.
Ang cool naman, baliw.
Saan tayo?
Natin yung ice cream, parang nang craving ako.
Naku, may naglilihi ng ice cream, delikado. Delikado dahil <laughs> may ano kami ngayon, libre kami. Mayroon ng tag doon. May nag-sponsor sa aming tanghalian ngayon. O, di ba? Swerte. Asa man ice cream? Wala naman ice cream dyan. Hindi naman ice cream to eh. Ayan. Ice cream.
Oh, 50.
Ah, pwede na. O, di ba? Mayroon kayo ice cream.
Oo, we gonna buy.
Sabi mo, ayan na. Meron na akong ganyan eh. Sana may
Hi. Can I order 2 ice cream? Ice cream cone?
Magkano yung 150?
Hmm.
How much?
$2.
$2 each?
Ito nga. Oh, ito nga. Ay, hindi siya yung green.
Hindi nga yun.
Budol, hindi green. Kaya pala 2 piso ang isa. Thank you. O, di ba? May pa ice cream si Madam.
Uy, dito na inumin!
O ano, ice cream kayo dyan, mga kainday.
Ay, masarap.
Sarap nga. Gaya ito nung binibili ko dun sa, ano, Paya Lebar. 150 rin. Shout out, Juan.
Gusto mo nga.
Ha? Ha?
Ba't wala yung green tea?
Ewan.
Meron din dyan, oh. Ewan ko magkano din.
<laughs> Yung dalawang kunyang. Nandidila.
Kaya siguro tinitingnan ko ng lalaki kasi nagtitira.
Kasi, ini-imagine siguro yung kanyang dinidilaan.
Nagluto yung amo kong babae.
Lang.
Buti hindi pa ako umalis. Hindi niya mahanap yung mga regalo.
Ay, mga kainday, nandito kami sa 65 cents.
Ano yun?
Bagay sa ating bagahe doon kay Risa. Wala akong binigay na tsokolate kay Risa.
Wala din ako.
Alanganin kasi yung... Tsaka na. Tamang tingin-tingin lang kami. <laughs> Super cheap daw to pero mahal na rin. Tapos pagdating ng Pilipinas, pipintasan pa, hindi raw masarap. Agoy. Masakit sa puso. Doon sa Giant tayo bibili. Magsardinas kami na sa linggo ni Marian. Munggo na may sardinas. Guys, so piso-piso, bili na kayo. Kaso, malakas ito sa UTI, o di ba? Oh, ito pala yung nagtitrending na cabinet. Buksan mo. Ganun pala yan. Itong nagtitrending. $59 din eh. Yung pinapatong-patong lang to, no?
Unlimited window shopping kami ni Marian. Wala naman kayo pambili. Sus. Ay, ganito na lang pa yan siguro supang bilhin ko.
9 lang.
Ba't ang mura? Kaso ayaw ng nanay ko.
Hindi.
Kasi nga, pag namantsahan,
Wala na.
mahirap na. Ang ganda to, no? 3, 400. Lakas makayaman, oh. Ito pa. Sarap mamili, walang pambili. Itong bagay sa kwarto ko may purple. Are.
Yeah.
Ang tanong, magkano?
Mahal. Mahal yun.
150 by 200. Ano ang 200 nito? Ang length?
Centimeters.
Ito.
CM.
Ano yan? Ang length niya ay 200.
CM.
Itong bagay, oh, pa-purple.
Yung wide niya is 250.
150. Ay, mahal naman ay.
Mahal nga. Sabi ko sa'yo.
89. Kasi isa lang yun, ano. So, kailangan dun dalawa eh. Wow, mahal. Eh, parang dalawa man siya.
Dalawa nga.
Terno na, no.
390 lang mo dyan.
Ano yan? Pichel.
Pixel.
Plastic.
Maganda yan sa Pilipinas.
Ay, parang naiingganyo ako dito. <laughs> Ito sa kwarto ko ba? Ayan. Mahal, day. <laughs> Mayroon din. Ano lang.
Maganda yung bulas ng ano.
Kalahati lang, no? Dalawa lang naman tayo. Ayan, wala na tayong magagawa. Gusto mo dalawang maliit? Parehas din. 2 something, 4.
Eh, magkano lang naman yung 150 pati ito, 425.
Apat ang laman ito. Bali, tatlong maliit o dalawa. Kasi magkwintahan na, oh, pati laman ng isda. <laughs>
Ito na para.
Ganito na dito pag nagbayad ka sa cashier, wala nang tao-tao, ikaw na lang gagawa. May card ako. Meron ka?
Anong card?
Member, meron ka? May points ka pala, wag na. Si Sian, nakatelepono ng kanyang membership. Samantalang ako naka-card pa. Ano, maglalagay tayo plastic?
Hindi na. May bag ka naman.
Yun na nga eh.
Lagay mo na dyan sa bag.
Wow, NTUC. Social lang, madam.
Wow, social may pa QR code. Magkano points? Ganyan magbayad dito ng ano, oh. Tagal ah. Ayan.
Ayun, may QR code.
Patingin? Nag-NTUC rin ako, bakit wala?
Eh, pindot mo dyan.
Hindi. Sa'yo na yan.
Bakit sa akin?
Kawawa naman kami. Magbibilang daw kami ng coins para dun sa short na 9.90. Ari lang ang short, ay ang coins ko. Paano na yun? Ari, marami-rami oh. At gusto niya yung short dun sa Balino. Magsasara na kasi.
2, 3, 3,
Malabo yung maging 9.90. <clears throat> Kahit yung akin, magkano lang, $1.
4.
Wawa naman.
1, 2, 3, 4, 5.
Kaya mahirap sa amin pag lumalabas eh. Alam mo yung mga nakasingit-singit <laughs> na short, ay na coins, nadudukot.
1, 2, 3, 4, 5, 6 na! $3 na lang kailangan ko.
Ore, bilangin mo ito. Mayroon dito hindi piece.
Ay, yung sukli natin kanina. Ah! Meron na ako!
Tapos babalik tayo doon.
Meron na ako! Oh!
Magkano yun?
Ayun na!
Buo na? Hmm? Sure ka? O, mo, nakabuo. Tara, balik.
Kala mo, ilabas mo na yung natatago mo.
Wala na, ito lang oh. Pag ako'y nakabasag, walang pambayad.
Okay. 5,
<laughs> Kawawa naman. Ganito ang reality ng isang OFW.
6, 7,
Pag gusto bumili ng para sa sarili, ayan, hahanapin yung mga nakatago-tago na coins para lang may mabili, no? Kasi, sa totoo lang, wala na kaming pera.
7,
<laughs> Kaya yung mga nakasingit-singit na mga coins sa wallet, na nalungkat yan.
8,
Magkano yun? 9.90.
9. Oh! <laughs>
Sakto. O tara, balik, balik.
Wala, wala tayong pangkain na mamaya.
Balik na, sayang naman yun. Magsasara na.
Hayaan mo na yun.
Mayroon pa naman akong tin dito. Konsensyahin pa natin. Nagbago ang isip eh, yun na daw niya bilhin. Pagkatapos bilang-bilangin ang coins. <laughs>
Pangkain yan. Ay! 10, 10, 10, 10 cents.
Magkano ba noodles? 4.
Huwag ka nga ano dyan, madam.
Di wag. Nitong kama, guys. Lambot. Ay, ganyan din ang kama ko, oy.
Sana all. Eh, yung kama ko na pupuntahan ko doon.
Pag-ipunan mo at bilhin mo, ah. Oh, sarap, oh. Oh, lambot, day.
Ano dyan sa
<laughs>
Ano bang kulay? Itong kulay.
Yung blue na lang para di dumi. Yes, nagbilang ng barya, nakasingit-singit. Nagbilang ng barya ng kasingit-singit.
Eh, ate, ito sa'yo XL. XL. Ah. Hindi nagsusukat. Pwede ka magsukat. Mamaya pag ano.
Ayan, binalikan talaga namin. Sukatin mo na, Day. Patong mo ah.
Siya, siya, siya. Ikaw ah.
Wala akong nadukot eh. Wala akong nadukot na barya. Talaga niya, nagpakonsensya pa. Ito pangarap ko eh. Pangbiyahe. Mahal naman.
Ah? Ano yung size? XL. Hindi malaki yung hips niya kasi.
Wag yang Marian, nakadukot. <laughs> Nagbagi. Nadukot yung mga nakasingit-singit na coins. <laughs> Kawawa naman yung OFW, oy. <laughs> Ito guys, nakabit ko na yung duyan namin ni Marian. Dito na kami magtatambay. So ayun guys, matulog muna kami din sa duyan.